Hello, what's up? Magandang araw po sa ating lahat. Ang video ito ay para po sa satlite. Gusto nyo mag-load pero hindi nyo alam yung o nakalimutan nyo yung account number nyo. Ayan. Sa video ito, ituturo ko kung paano malaman yung account number ng ating satlite. Kailangan po dito may load o kaya may wifi tayo. First step po, punta po tayo sa Chrome. Ayan. Ito na. Ayan po yung Chrome. Type po natin yung account. Ayan, in account inquiry signal. Ayan. Type po natin yan. Pag na-type natin yan, okay po. Ayan. Pagka-type po natin yan, lalabas po to. Palakihin natin. Ayan. Click lang po natin yung pinakaunang dito sa taas. Ayan. Yung account inquiry. Click po natin yan. Lalabas po yung ganyan. <clears throat> Scroll po natin pataas. Kita nyo yung account inquiry na yan. Diyan po natin i-input yung C C A number na makikita dito. Ayan. C C A number. Ayan. Dito sa ilalim ng ating box. O kaya naman, ito makikita po dito. Ayan, yan, yan. Ito. Type lang po natin yan. zero two one six zero.
Yan. Yan na po. Pag na-type po natin yan, click lang po natin yung submit. Yan. Yan. Pagka-click po natin ng submit, scroll up po natin. Yan. Papakita na po yung, ito na po yung account number natin. Okay po. Okay na tayo.